Ating lubos na kilalanin ang lalaking bumihag sa puso ni Angeline Quinto at nagharap sa kanya sa dambana, si Nonrev Daquina. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Nonrev Daquina, husband ni Angeline Quinto. Sa kabila ng pagiging pribadong individual at ginagalawang mundo na malayo sa dala ng ingay ng showbiz, hindi nakatakas ang thirty-two-year-old na si Nonrev Pelayo Daquina rito. Katunayan, nariyan ang pagnanais ng publiko na malaman ang tunay niyang pagkakakilanlan magmula nang mabihag niya ang puso ng minamahal na asawa, ang kapamilya singer-actress na si Angeline Quinto. Wala mang naibabahaging personal na impormasyon sa publiko si Nonrev, lalo na patungkol sa pinagkakaabalahan nitong trabaho. Nauna nang sinasabi ni Angeline na may negosyo ang kanyang sinisinta. Masaya nga raw siya na ang karelasyon ay nasa labas ng showbiz. Kung pagbabasihan ang social media profile ni Nonrev, nakasaad na dati itong nagtatrabaho bilang casino dealer sa Okada, Manila mula pa noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho bilang digital producer videographer sa isang advertising services, ang Creative Den. Maliban dito, si Nonrev din ang owner and C E O ng clothing brand na Rendezvous na itinatag noong twenty twenty. Nonrev's past romance issue. Hindi kailan sa simula ng pagkakaugnay ng pangalan ni Nonrev kay Angeline, may ilang kumwestiyon sa pagmamahal niya rito at nagduda sa tunay niyang hangarin. Katunayan, minsang inamin ni Angeline na tinanggap niya si Nonrev kahit na alam niyang may komplikado rito. Matatandaan na sa isang interview noong March twenty twenty, sinabi niya na broken-hearted siya dahil pinili niyang iwasan na ang lalaking kanyang nakamabutihan. Nalaman daw kasi ni Angeline na itinago ng lalaki sa kanya na mayroon itong ka-live-in at anak. Sabi pa ni Angeline, tinapos niya ang komunikasyon nila ng lalaki noong February twenty twenty. Hindi niya pinangalanan ang lalaki dahil non-showbiz naman daw ito. Ngunit makalipas ang ilang buwan noong July twenty twenty, nakita ang kasiyahan sa puso ni Angeline dahil sa sunod-sunod niyang Instagram stories kung saan kasama niyang naliligo ang isang lalaki sa swimming pool at bakas ang sweetness sa dalawa. Ang naturang lalaki ay walang iba kundi si Nonrev at ito ang kauna-unahang pagkakataong nasilayan siya ng publiko kasama si Angeline. Kasunod nga nito ay natanggap na impormasyon ng isang entertainment news site mula sa tunay na katauhan ni Nonrev at sa pakikipagrelasyon nito kay Angeline. Base sa palitan ng kanilang mensahe sa social media noong August twenty twenty, isang nagpakilalang Alicia Arellano ang nagsabing nakarelasyon niya si Nonrev sa kabuuan ng isang buwan at kalahati mula March hanggang kalagitnaan ng April twenty twenty. Sa kanyang kwento, sinabi niya na nagkakilala sila ni Nonrev sa kasino kung saan pareho silang nagtatrabaho bilang mga dealer. Ayon kay Alicia, nauna raw doon si Nonrev at siya naman ay anim na buwan pa lamang sa trabaho.
Nagsimula anya silang magkalapit noong February twenty twenty. Aminado din siya na hindi niya masabi kung ano talaga ang tunay na estado ng relasyon nila ni Nonrev at baka ito nga raw ang tinatawag na short-lived romance. Ikinagulat nga raw niya na makita ang ulat patungkol kina Angeline at Nonrev na magkasama sa swimming pool. Ayon kay Elisha na mga panahong yon ay nag-uusap pa sila ni Nonrev at ang paalam sa kanya ay iinom lang sa bahay ni Angeline. Ngunit nilinaw nito sa kanya na may kasama naman daw silang iba. Nagawa pa raw tumawag dito sa kanya na akala niya ay magtitino. Pero makalipas ang tatlong araw ay laman na ng artikulo ang ugnayan ni Nonrev at Angeline. Hindi ikinaila ni Elisha na nasaktan siya dahil halos dalawang buwan silang magkasama at akala niya raw siya ang mahal nito. Base sa kanyang salaysay, nag-ghost siya ni Nonrev. Pagkatapos daw kasi mag-inuman sila ni Angeline at Nonrev noong July twenty twenty, ay hindi na siya muling kinausap ng lalaki. Hindi umano niya akalain na mangyayari ang ganong bagay kasi hindi niya naisip na ganong klaseng tao si Nonrev. Ayon kay Elisha, nakatira si Nonrev sa tabing riles ng tren sa may Sampaloc sa Maynila. Binunyag pa niya ang pagkakaroon ng mga anak ni Nonrev mula sa dating mga karelasyon. Sana nga raw ay naniwala siya sa sinabi ng dating partner ni Nonrev. Ganun pa man sa kabila ng pang-iisyong ito ay nanatiling tahimik si Nonrev. Ngunit si Angeline ay hindi mapigilang maglabas ng saloobin sa pamamagitan ng sunod-sunod na cryptic post. Kabilang na nga riyan ang isang quote card na may nakasulat na "I wish I could understand you dear, but I don't bark." Binida din niya ang isang video kasama si Nonrev. Wala mang direktang tinukoy, malinaw na may pinapatamaan si Angeline na pinagpalagay ng mga netizen ay si Elisha dahil sa naging revelasyon nito patungkol kay Nonrev. A father and a supportive partner. Sa kabila ng pag-aalinlangan ng iba, pinatunayan ni Nonrev na malinis na kanyang intensyon kay Angeline at handa siya sa bubuuing pamilya kasama ito. Katunayan kahit gustuhin man niyang manatili sa likod ng kamera, kahit hindi kailangan ay nagpasya siyang lumabas upang linawin ang binabatong intriga sa kanya. Sa pamamagitan ng YouTube vlog ni Angeline noong May twenty twenty-two, kasabay ng face reveal sa panganay nila na si Sylvio sa unang pagkakataon, ay formal niyang ipinakilala si Nonrev sa publiko. Bakas sa mukha nito ang pagkamahiyain at aminado naman si Angeline na pinilit lang daw niya ito na humarap sa kamera. Dito ay idinetalye ni Nonrev ang bahagi ng kanyang nakaraan bago pa niya makilala si Angeline. Sa tanong kung playboy siya, aminado si Nonrev na dati yon pero hindi raw niya pinagsasabay ang mga babaeng nakarelasyon niya. At patungkol sa isyu ng kanyang pagiging batang ama, hindi niya ipinagkaila na sa edad na fifteen years old ay isa na siyang ama sapagkat nagkaroon siya ng dalawang anak na babae sa una niyang partner. Hindi raw naging maganda ang pinagtapusan nila ng kanyang ka-live-in at naghiwalay sila. Kalaunan ay nagkaroon ulit siya ng partner at nagbunga ang pagmamahalan nila ng isang anak na babae, ngunit gaya ng nauna, hindi rin nag-work out ang kanilang relasyon na dahilan kung bakit nauwi muli ito sa hiwalayan.
Isa din sa binigyang linaw nila ay ang patungkol sa isyong pineperahan lamang ni Nonrev si Angeline na kanila lamang pinagtawanan. Pagdating sa pera ay bigayan naman daw silang dalawa. Kapag merong gusto raw si Nonrev na kaya niyang bilhin ay binibigay niya umano ito. Pero hindi raw sila umabot sa puntong may namemera. Dama sa kilos at mga salita ni Angeline ang pagprotekta sa minamahal. Tila ba nais niyang ipabatid sa lahat na mali ang iniisip ng mga ito kay Nonrev. Tulad ng palagi niyang sinasabi, mabait at responsableng tao si Nonrev, hindi lang bilang partner kundi bilang ama. Ayon kay Angeline, mula simula ay naroon ang suporta nito sa kanya, mapakarera man o personal na buhay. Katunayan, kahit na nung malaman niyang nagdadalang tao siya, si Nonrev mismo ang nagmungkahi na magsama sila sa iisang bubong upang maalagaan siya ng maayos. Hindi siya iniwan nito sa kanyang paglalakbay sa kabila ng mga balakid na humadlang sa kanilang pagmamahalan. Aminado din si Angeline na dumating pa nga sa puntong nais niyang isuko ang kanilang relasyon dahil sa prioridad niya ang kanyang showbiz career, pero sa huli ay napagtagumpayan nilang itawid ito ni Nonrev na magkatuwang. Isa din sa ikinatuwa niya ang pagiging tapat sa kanya ni Nonrev sa nakaraan nito. Samantala sa pagiging ama sa anak nila ni Angeline, nangako si Nonrev na aalagaan niya ang kanyang mag-ina hanggang sa kanyang pagtanda. Katunayan, hindi niya naranasan na magkaroon ng isang buong pamilya dahil sa maagang paghihiwalay ng kanyang mga magulang nung bata pa siya. Kaya naman ilang beses niyang sinubukan na bumuo ng pamilya pero palaging hindi nagtatagumpay. Dahil dito, umaasa si Nonrev na sana ay maging buo ang pamilya nila ni Angeline hanggang sa lumaki ang anak nila at makilala ang mga kapatid nito. A Forever with Angeline. Sa hinaba-haba ng kanilang nilakbay, sa huli ay napanindigan ni Nonrev na walang halong pababalatkayo ang pagmamahal niya kay Angeline. Alam na alam niya na ito ang babaeng ihaharap niya sa altar at makakasama ng panghabang buhay. At kamakailan lang, tuluyan na binasbasan nina Angeline at Nonrev ang kanilang pagsasama. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay naganap noong April twenty-five, twenty twenty-four sa pamamagitan ng church wedding sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno o mas kilala sa tawag na Quiapo Church. Katuparan para sa dalawa ang makasal sa naturang simbahan dahil pareho silang deboto ng itim na Nazareno. Sa Instagram post ni Angeline kalakip ng wedding pictures, isinulat niya ang mensaheng, "Sa wakas, natuloy ang pangarap. Salamat ikay dumating." Katunayan, ang Salamat Ikay Dumating ay ang wedding song na sinulat mismo ni Angeline at sorpresang nilabas sa araw ng kanilang kasal. Tulad ng titulo nito, tungkol ang love song sa pagpapasalamat ni Angeline sa pagdating ni Nonrev sa buhay niya. Maging si Nonrev ay binahagi din ang bagong labas na awitin sa kanyang Facebook at nilagyan pa ng caption tulad ng pamagat na Salamat Ikay Dumating.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!